Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, tulungan ko po kayo makapag-English agad gamit po itong Make It, kung saan po ay gamit na gamit. Okay? Ito pong Make It ay maaari po nating itagalog bilang gawin mong o kaya gawin mo itong. Okay? Kayo na lang pong bahala kung paano nyo itatagalog ang Make It. Okay? Pero, pag in-English po itong gawin mong o gawin mo itong, isa lang po ang katumbas, make it. Okay? So, umpisa na po natin. Gawin mong abot kaya. Make it affordable. O kaya gawin mo itong abot kaya. Make it affordable. Gawin mong makatotohanan. Make it real. Gawin mong mas madali. Make it easier. Gawin mong mas maikli. Make it shorter. Gawin mong mas mahaba. Make it longer. Gawin mong nakakalibang. Make it entertaining. Gawin mong maganap. Make it happen. Gawin mong lumutang. Make it float. Gawin mong nakakatakot. Make it scary. Gawin mong di malilimutan. Make it memorable. Gawin mong pribado. Make it private. Gawin mo itong madali. Make it quick. Gawin mo itong simple. Make it simple. O kaya gawin mong mas maliit. Make it smaller. Gawin mong mas malaki. Make it bigger. Gawin mong mas malinaw. Make it clearer. O kaya gawin mo itong makahulugan. Make it meaningful. Sumunod, gawin mong confidential o gawin mong lihim. Make it confidential. Gawin mong maganda. Make it beautiful. Gawin mong kaakit-akit. Make it attractive. Gawin mong maiksi pero may laman. Make it concise. At ang huli po, gawin mong tumagal. Make it last. So sana po makikitanda po lahat ng mga salitang nakalista po dito. Kasi ito po kalimitan ang ginagamit para ipangpareha po dito po sa Make It. Okay po? Maraming salamat po.